So ayan guys, tuturuan ko kayo ngayon kung paano ko ito nagagawa. So ayan, pipindutin yung XRecorder, yan. So ayan guys, nakikita nyo naman yan, yung mga na-videos ko dito lang sa video. Ayan na yung mga na-video ko guys. So makikita nyo guys dyan yung mga binibideo nyo. At dito sa, po, sa photo, yan. Sa photo yung mga basta. Yan. Tas dito, pwede kayo mag-edit ng video. So tatry natin yan guys. So ayan, pwede kayo dyan mag-edit ng video, merge video and photo, edit, edit photo. Ayun. Tapos guys, yan.
Okay lang, hindi ko
Punta lang kayo dito sa tools.
Turuan mo na ako.
So, search lang itong video na to. So guys, kung gusto nyo, kung gusto nyo mag-change ng voice, mag pindutin nyo lang yan.
Nagalit na siya.
May makikita kayong woman, may woman, may, may woman, may uncle, may baby, may normal lang, may robot.
Nagalit mo rin ako eh.
Yun, punta lang kayo doon kung gusto nyo mag-iba ng boses, kung maging babae. Yan. So, tuturuan ko kayo kung paano mag, mag, ano dito guys? Cam. Yung magka-cam kayo guys. Yung camera cam. Yan, tuturuan ko kayo kung paano kayo dito makikita. So, ayan guys, di pa ako kita, di ba? So, pipindutin nyo lang tong camera, yan. Tapos, yan. So, ayan, nakikita na ako dyan. So, ito naman, may papakita naman ako sa inyo dyan. Dito. Ito yung mga na-video ko, diba? Ayan. Tapos naman, meron ditong camera.
Huwag mong kukunin yan.
Yan.
Huwag mong kukunin yan kasi di kunin.
Kahit ano dyan, pwede. Pag pinindot nyo yan, yan katulad niyan, ayan, mas, mas may ano, may, may shortcut para ma on cam nyo agad to.
Sa'yo, huwag mong kunin, di ba? Inang! Mag-iiwa ko!
Yan. Tapos dito, meron tayo dito kung gusto nyo mag show touch, yan.
Joel, huwag mong pipindutin yan. Okay lang kahit yung friend, basta huwag mo lang pindutin yung pangalan.
Can you find the developer option in your settings?
Ayaw mo mag-leave?
No, I can't. Yes, I can.
Leave ka?
Okay. Kung ano ang gusto nyo dyan, ayun yung pindutin nyo guys.
May hero ako dito.
Tapos dito, recording mode.
No. May rank na pala ako.
Yan.
Nakarank red.
Tapos, pindutin nyo lang yung tatlo.
Ang
Tapos, may time na video. Nilagay ko lang naman dyan ay hanggang twenty hours lang pwede mag-video.
Mag-exit. Private server sa akin eh.
So, yan. Hindi to titigal hanggat hindi nag twenty hours.
Bolo ko dyan. Kaya ko naman pala lahat dito eh.
Yan. Yan. Inuulit ko, pwede kayo dyan mag-edit ng video, merge video and photo, edit photo, yung photo lang, mag-isa. Tapos, audio settings. Kung gusto nyo naman sa audio settings, pumunta lang kayo kung gusto nyo i-mute. Hindi kayo madidinig. O kaya, dito kayo pumunta sa volume kung hanggat ilan yung gusto nyo.
Dami niyo, paano ko
Kung gaano kalakas na madidinig kayo.
God mode.
Ako naka one hundred percent lang guys.
Bakit?
Pwede nyo naman yan i-adjust eh. Yan o. Ako naka one hundred ano lang para medyo malakas lang guys. So ayan, subscribe and,
Ganyan ako, bawal kasi.
and click the bell button para lagi kayong updated sa video ko. Bye-bye!